Ito naman isang S B R na Gilmore, gagamitin namin sa local season. Ayan. Kaya ngayon tuturukan namin siya ng two point five lang na M I B. Ayan. Ito yung pan, ginagamit namin panturok, M I B. Ayan. Ito naman yung i-cross namin sa S B R na Gilmore. Isa siyang sweater Gilmore na medium station lang siya. Gagamitin namin sa local season. Yan. Ngayon tuturukan namin siya ng Belamyl. two point five lang din para sa mga pullet. Belamyl yung ginagamit namin. Ngayon ito naman yung isang sweater Gilmore din. Ganun din gagawin namin. Tuturukan din namin siya ng two point five na Belamyl.